So ayun guys, uh, may nag-comment kasi dito. Sabi niya, hindi naman na daw kailangan ng transfer of ownership, gastos lang daw yan. So sabi naman ng iba, nung isa, ginatungan pa. Ako nga, ang tagal-tagal ng nabili yung motor ko na sa akin, hindi naman sa akin nakapangalan, wala naman daw nagiging problema. So ganito kasi yan. Ilan sa mga magiging ma-experience ninyo na magiging problema dahil hindi nyo napatransfer yung pangalan nyo, yung nabili nyong second hand na motor, unang-una kasi, meron ng batas. Ayan, meron na siyang batas na yung Motorcycle Crime Prevention Act. Yun yung, ano, yun yung naipasa na. Yung one one two three five ba yun na Republic Act one one two three five. So, nakalagay doon na kapag hindi mo na, uh, nakalagay doon sa, ano, sa provision na within five days, kailangan mong matransfer na o marehistro na sa pangalan mo yung nabili mong sasakyan na o motor, ah, nas, nabili mong motor, hindi kasamang sasakyan, no? Pang motor lang to kasi nga Motorcycle Crime Prevention Act. So kapag hindi mo na-transfer sa pangalan mo within five days, malaki yung penalty. Ayan, maabot siya ng twenty thousand hanggang fifty thousand pesos. So halos mas mahal pa siya sa motor mo kung yung motor mo eh, second hand na yung mga ano lang, mga scooter na mababa lang ng C C, di ba? So halos ganun na yung presyo niya para ka nagbumili bago. So yun yung bagong batas. So baka hindi pa natin alam yon. Yun yung pinasa ni na senator dati na alam niyo na kung sino yon. <laughs> So una, maliban dun sa may multa na twenty to fifty, pangalawa, maaari kang makulong. Ayan. Ah, uh, di, di naman sinabi dun kung ilang araw. So depende siguro sa case, no? So ayan, ilan dun sa magiging problema mo. So mayroon ng batas. Actually, hindi pa naman siya fully implemented. Ayan, hindi pa naman siya fully implemented. So what if biglang nag-stricto na, nangyayaring krimen na nasangkot ang mga motor. So what if kapag nag actually kaya ginawa yung batas na yon dahil sa mga ganon, yung mga riding in tandem, mga mga ayan, mga ganon-ganon na nangyayari, mga mandurukot, mga mga snatchers. Ayan. So ilan, ilan lang yun sa magiging problema natin kapag hindi natin pinatransfer sa name natin. So, isa pa, yung nabili natin motor, maaring ma-expired yung I D niya. Okay? So, kapag na-expired yun, oh, ten years na five years na hindi mo pinatransfer. So, maaring ma-expired yung I D nung nagbenta. So, kapag nangyari yun, hindi mo na mapapatransfer sa name mo. Mahirapan ka na rin magbenta just in case. Kasi nga, mga buyer ngayon, tinitignan yung I D, syempre kung expired, wala na. Kailangan mo kumuha ng updated sa new, sa registered owner. Eh, paano kung siya is dedo na or di mo na siya mahagilap? Diba? Nabili mo lang ng online, di mo naman kilala. O. So, ilan yun sa mga magiging komplikasyon. So, hindi mo siya matransfer kung na-expired yung I D niya. Kasi pakukuhanin ka ng H P G ng updated na I D kung sakali nung registered owner. So, Ilan lang yon, ha? Marami pang mga magiging komplikado. At saka sa, sa, tawag dito? Sa mga checkpoint, ayan, kailangan mo din mag, may pakita yung mga yan. So, hindi mong hawak ng mga papel. So, iba pa rin yung nasa iyo na kasi nakapangalan. Kasi nga, ano na, kumbaga panatag na, di ba? Kung mag-stricto man, mag-ano man, mag, mag, bigla man na fully implement yung batas na yon. So, isa pa, magkakaroon ka na rin ng penalty. For example, late registered ka na. Ayan. So, ay late transfer of owner ka na. Halimbawa, nabili mo. Kasi nga sabi doon, within five days eh. Nabili mo, eh ano, eh, hindi mo pa rin napapatransfer within one month. Or sabi natin na ten days. May penalty, four hundred sa L T O. So, malaking bagay din yon, di ba? Kapag pinatransfer mo na, may penalty na yon, four hundred. Hindi lang to sa mga uh, buyer. So, pati sa seller, no? Sa seller naman, kailangan mo din i-report sa L T O na nabenta mo na yung motor mo with, na may kasamang deed of sale, syempre. Within five days, kasi kasama ka rin sa mapipenalize. Ayan. So, yan yung magiging komplikasyon kapag hindi mo napatransfer sa pangalan mo. So, batas na yon. Actually, ngayon naman is hindi pala fully implemented. Hindi pa siya fully implemented. Pero what if na full implemented to, nag-stricto bigla dahil nga sa mga nangyayaring riding in tandem, mga krimen na nakasangkot ang mga motorsiklo dahil ginawa nga yung batas na yan. So, what if kapag nag-fully implement na, na sila, eh, wala na, nagkakandagaga na, unahan na kayo dun sa L T O, magpa-transfer of owner. Ang ganun ka, kompli-, ka, ano, ka komplikado magpapa-transfer. So, siguro yung ilan, pag nakikita nila yung process, nakukomplikatuhan, ah, na, nahirapan sila. So, kailangan lang naman dyan na affidavit ng S P G clearance, three days nga yun. Tapos, uh, confirmation request kapag hindi mo mother file, uh, three days din yun to one week. So, kahit sa L T O, pwede ka magpa-transfer kahit nasa Mindanao mo pa nabili, tapos ipa-transfer mo sa Luzon, pwede po yun. So, kuha ka lang ng confirmation request. So, three days. Libre naman yun, yung confirmation request. Ang babayaran mo lang talaga, H P G, sa L T O, tapos sa, ano, sa insurance. So, yan lang mga kailangan mong bayaran. So, hindi ka pagagastos ng nasa one two or one five. So, mga ganun lang yung gagastusin mo. Okay? So, ayan, sa mga ka-rides natin, huwag natin baliwalain yung batas na yon kasi medyo malaki yung komplikasyon niya kapag ka, o yung magiging mangyari kapag hindi natin nagawa yon. Hindi lang sa part ni buyer, pati din ni seller. Okay? So, ayun. Uh, kung meron kayong mga dagdag na katanungan, mag-comment down below, sasagutin natin. Sharing is caring!